Busy, busy.
Bukas, tinapay na lang ha.
Busy tayo sa
<laughs> Ang dami kong <laughs> assistant, salamat.
busy sa paggawa ng palitaw, guys.
Jesus, salamat
<laughs>
Ayan, oh.
eh.
Madali bang gawin o parang
Palitaw, guys. Bagong pauso ngayon, may
Madali ra, ma'am.
parang mahirap?
Madali ra, ma'am, uy.
Kahit mag-isa ka lang.
coco jam.
Oo.
Ah. Madaling tandaan.
Nilagyan namin ng
Oo.
Kahit hindi isulat.
coco jam. Pwede ring walang, ayan, mga nagluto.
Ay, di pwede isulat sud, ma'am. Na jud tay tan-awan kami.
Ah.
Ayan,
Ay, ikaw kay swito naman ka. Pero para sa akin, <laughs> kuan jud, ma'am.
assistant. Ako, videographer. Ayan. Ayan lang, dami niyan. Take note, hindi na to pwedeng abutin bukas kasi mag-iiba na yung itsura niya.
Mm.
Lalo na yung nyog.
Pero baka maghanap si Mami eh.
Mm.
Ay, wala tayong magagawa.
Lagi.
Mag-iiba ang lasa niyan.
Ay, kay Joe, pinatago yung kanya kasi busog na raw siya.
Ayan.
Ah, sige. Ano lang, di bale, basta tayo, tikman natin yung ano.
Ubusan. Ubusan. O, so, yan. Yan, o. Tapos na kaming gumawa. Ito na, o. Ligpitan na at kainan na.
Ang daming ligpit. Eh, ang daming
Ako, nakatatlo. Ito yung coco jam na
Ako, pangalawa pa lang.
pwede nyo namang lagyan ng coco jam or wala. Okay lang. Pero ngayon, kung gusto nyo, mahilig kayo sa matamis, yan.
Gusto mo mas matamis-tamis, ma-enhance.
Masarap din siyang lagyan ng coco jam.
Para kasing latik.
Parang, oo, latik. Actually, parang latik na nga yung lasa niya. Ang sarap ng coco jam na yan.
Mm. Mm.
Laktit yun siya, ma'am.
Mm.
Mm.
Ano? Ano?
Masarap.
Masarap?
Masarap.
Ayan, masarap daw. Ikaw, masarap ba?
Introduce mo naman yung nagluto.
Ayan ang ano, cook namin.
<laughs> Kain tayo.
Ayan, yung sister ko.
Kain tayo. <laughs>
Ayan, mangantayon. Tas ito na may assistant. Ako, videographer.
Siyempre, kakainin mo na yung niluto.
Tas iyon, taga, ayun, nakakain na si mami. Ayun, natulog na nga oh. Nakatulog na si mami. So, yun lang. Thank you for watching.